Very productive ang atake ng mga tao na to ngayon.
Nag
Nag-asikaso ng almusal, nag-vacuum ang Papa J, tapos kinahapunan nagluto nga siya ng fries. At kanina nga nagpunta nga ako sa B I R.
pero
Syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Sa totoo lang, hindi ko na talaga alam kung ano pa nga yung i-content ko.
pero
Pero ito, no, nag-aasikaso na nga ako ng tanghalian namin, napa-video na nga ako. Dapat talaga kahapon pa nga rin yung upload nito, pero ate, natulog ako. Ninamnam ko bagay yung pag-ulan-ulan. Oo. Bali, paghatid nga namin ng Papa J dun sa bunso ko, pamaya-maya nga lang nagkansila na ng pasok.
at
Buti na lang talaga hindi pa nga kami nakakauwi. Kaya nakuha din naman agad namin yung bunso nga namin. Literal na pinatapak lang talaga siya sa room. Tapos ito na nga yung kaganapan pag uwi namin. Nag-asikaso na nga kagad ako ng tanghalian namin.
dapat
Dapat talaga lutong ulam na nga lang yung bibilhin namin. Pero dahil nagkansila nga ng pasok, ayan, napaluto na lang talaga ako. Binarbecue ko na nga lang yung nabili ko ang karne na hiwa-hiwa na.
pero
Barbecue sa kawali, yung pinatuyo lang yung sauce. Medyo konti nga lang yun, kaya nga ito nagdagdag ako ng luncheon meat.
hiniwa
Hiniwa ko nga lang ng parang pa-fries. Dahil wala lang, gusto ko lang talaga ng ganyang atake. Tinifry ko nga yan para nga siguradong luto hanggang loob dahil medyo makakapal nga yung pagkahiwa ko. Dati kasi nung medyo kapos pa nga kami, pag bumibili kami ng ganyan, sobrang ninipis talaga ng hiwa namin para magkasya sa amin.
pero
Pero ngayon na medyo nakakaluwag-luwag na nga, ayan, medyo makakapal na rin yung hiwa. Kaya naman thank you Lord. After nga namin kumain, niligpit nga lang namin yung mga pinagkainan namin. Tapos ang Papa J bigla nga nakaisip na mag-vacuum. Nagpalit nga pala ako ng damit dahil sobrang naiinitan talaga ako. Tapos yung hinubad ko nga ng damit, ayan, pinasuot ko muna sa Papa J dahil magbabacuum na naman siya ng walang damit. Oo. Mahihirapan na naman ako mag-edit. Nung nakaraang gabi nga meron ngang uwing fries ang Papa J. Kaya nga ayan, itong hapon naisipan niya magluto para sa mga bata. Habang ako, ang sarap na ng tulog dahil ninanamnam ko talaga yung ulan. Ate, minsan lang yung ganitong klima kaya ginrab ko na talaga. Plus, na-miss ko talaga yung ganitong vibe na magkakansila nga ng pasok dahil sa maulan. Oh, sus, may aminin niyo, masarap talaga matulog pag maulan. Tapos, balot na balot ng kumod kasi malamig pero nakabukas pa rin yung electric fan. Oh, sinong relate dyan? Grabe naman, nagluluto lang yan siya pero feeling pogi na naman. Bali doon na nga lang din nagluto ng fries ang Papa J sa pinaglutuan ko nga ng luncheon meat dahil alam naman natin na kapag ka-fries nga yung lulutuin, kailangan din naka-deep fry talaga para maluto ng maigi. Nakalimutan niya nga lang bumili ng pang-flavor, buti na nga lang meron kaming iodized salt, kaya nga yan na lang din yung nilagay niya. Nagsalang pa nga siya ng isa pa dahil tatlo nga silang kakain. Pero dahil meron na nga naluto, syempre nilalantakan na nga nila yan. Ang perfect nga lang din na nabili kong ketchup dahil tomato flavor nga yun. Eh di parang nakabida ang saya na sila. Pagising ko nga nakita ko, tinirhan naman nila ako pero hindi ko nga rin nakain dahil hindi naman ako mahilig dyan. Kaya nga ayun, yung mga bata na nga lang din ang kumain. Madalang lang din naman sila makakain ng ganyan kaya nga hinayaan ko na. Buti na lang talaga ngayon nga naiisip na ng Papa J na bumili ng mga ganyan dahil ate one hundred pesos lang, naka-unlimited fries ka na. Pero hindi naman yan palagi, parang halos ngayon nga lang. Kaya nga pagbigyan niya na. Alam ko naman na hindi nga maganda sa kalusugan yung ganyan. Kaya nga minsan kapag gusto nga kumain ng mga bata ng fries, bumibili nga ako ng sariwang patatas tapos yun yung lulutuin ko sa kanila.
Madalas pa-chips yung style pero minsan ganyan pa-fries. Tapos wala nga akong nilalagay na kahit ano, ganun lang talaga, palulutungin ko nga lang. O siya, ayan, fast forward, kaninang tanghali na nga ito, paghatid namin sa bunso namin. Dumiretso nga kami ng ati-ati na dito sa may B I R. Actually, matagal ko na nga kailangan ito sa pag-affiliate sa Lazada, pero tinamad pa nga ako mag-asikaso nun, kaya nga ito ngayon ko na lang talaga nagawa. Bali nag-research nga muna ako sa mga kakailanganing requirements. Bali D T I at valid I D nga lang yung kailangan. Kaya nga bago ko pumunta dito sa B I R, nag-online na nga muna ako ng D T I. At buti na lang talaga kumuha na nga ako ng ganito ngayon dahil nag-email na nga sa akin si Shopee, kailangan na rin pala ng ganito. Dati kasi kaya hindi ko talaga agad inasikaso to dahil sa Lazada pa lang naman siya kailangan at hindi pa naman ganon kalakihan nga yung benta ko sa Lazada, kaya nga sabi ko sa susunod na nga lang. Tapos hininto ko nga muna yung pagpupromote sa Lazada. Pero ate, pag-check ko nga last time, medyo malaki na nga rin yung commission ko, kaya ayan, napaasikaso na rin talaga agad. Tapos sakto naman na kailangan na nga rin siya sa Shopee, kaya nga sulit na sulit na rin yung pagkuha.